Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Abril twenty-five, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagdapo ng araw sa silangan ngayong araw, Aquarius, maaaring madama mong nag-aalab ang iyong likas na pagnanasa para sa kalayaan at pakikipagsapalaran. Ang enerhiya ng araw na ito ay puno ng posibilidad at imbitasyon upang magsimula ng isang bagong kabanata. Habang ang mga tanawin ng iyong mundo ay masigla at puno ng mga maliliit na kababalaghan, binibigyan ka ng pagkakataon na maging mas mapagpasalamat sa mga simpleng bagay na madalas hindi mo pinapansin. Ito ay isang araw upang buksan ang iyong mga mata at puso sa mga magagandang bagay na makikita mo sa iyong paligid. Maaaring sa mga simpleng sandali, matutunan mong mas mapansin ang mga kabighanian ng buhay na madalas ay nauurong sa likod ng mga pang-araw-araw na gawain. Habang binabaybay mo ang araw, maaaring mapansin mo ang isang tiyak na enerhiya na nagmumula sa iyong mga plano at desisyon. Sa tulong ng enerhiya ng araw na ito, pinapalakas ang iyong mga instinct at ang iyong kakayahang magtiwala sa iyong sarili, lalo na sa mga pagkakataong kailangan mong magdesisyon ng mabilis at walang alinlangan. Kasama ang mga hakbang na ito, muling-muling ipakita sa iyong sarili ang iyong lakas at kapasidad upang magtakda ng direksyon sa iyong buhay. Sa mga oras na iniisip mong magbigay ng pag-aalinlangan sa sarili, tandaan mo na ang lakas ng iyong sarili at tiwala ang magdadala sa iyo sa landas ng tagumpay. Ngunit dahil sa lakas ng enerhiya mula sa buwan, mag-ingat sa mga hindi pagkakaintindihan o alitan na maaaring sumik sa iyong pamilya. Maaaring magdulot ng tensyon ang mga usapan, kaya't kinakailangan na mag-ingat sa iyong mga salita at maging maingat sa bawat desisyon at hakbang na gagawin mo sa mga personal na relasyon. Sa kabila ng mga pagsubok na maaaring magdulot ng alitan, subukan mong maglaan ng espasyo para sa kapayapaan at unawaan. Iwasan ang malalalim na pagtatalo at mag-focus sa pagtanggap at pagpapatawad upang magbigay daan sa kalinawan at katahimikan sa inyong samahan. Kung ikaw ay magiging matulungin sa mga maliliit na pag-aalala ng mga mahal mo sa buhay, makikita mo na ang pagkakaroon ng balanseng relasyon ay magdudulot ng kagalakan at pagmumuni sa mga hinaharap na hakbang. Sa araw na ito, patuloy mong yakapin ang iyong kahalagahan at ang iyong natatanging kakayahan upang magbigay ng inspirasyon sa iba.
Ang iyong pananaw sa buhay ay isang yaman na maaari mong gamitin upang gabayan ang iba sa kanilang mga sariling landas. Maging bukas ka sa pagpapahayag ng iyong ideya at ang iyong pagkakakilanlan, dahil hindi mo alam kung paano ito makakapagbigay liwanag sa iba. Sa ganitong paraan, maipapakita mo sa buong mundo ang iyong halaga bilang isang individual, at higit sa lahat, bilang isang tao na may malalim na pangunawa sa buhay at sa iyong paligid. Mahalaga sa araw na ito na maglaan ka ng oras upang magpahinga at mag-isip tungkol sa iyong mga layunin at mga aspeto ng buhay na nais mong pagtutukan. Ang mga pagninilay na ito ay magbibigay sa iyo ng malinaw na pag-unawa at direksyon na magagamit mo sa iyong mga susunod na hakbang. Sa aspeto ng relasyon, magsilbing gabay ang iyong kalmado at maligaya na disposisyon upang makalikha ng mas matibay na koneksyon sa mga tao na may malasakit sa iyo. Sa iyong trabaho, pagtuunan ng pansin ang iyong mga plano para sa hinaharap at mag-set ng mga layunin na magdadala ng pagbabago sa iyong buhay. Sa kalusugan, huwag kalimutan ang kahalagahan ng pagkakaroon ng pisikal at emosyonal na balanse upang magpatuloy sa paggawa ng mga hakbang na makakatulong sa iyong personal na paglago. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay ang kulay kahel, ang kulay ng kasiglahan, sigla, at pakiramdam ng kagalakan. Sa bawat pagkakataon na makikita mo ang kulay na ito, makakaramdam ka ng bagong lakas at inspirasyon. Ito ay magsisilbing gabay upang magpatuloy ka sa paggawa ng mga positibong desisyon sa iyong buhay. Ang mga maswerteng numero para sa iyo ngayong araw ay tatlo, pito, at labindalawa, mga bilang na may kaugnayan sa pagpapalawak ng mga oportunidad at mga hakbang patungo sa mas maliwanag na hinaharap. Ang maswerteng gawain ngayon ay ang pag-aalaga sa iyong katawan at isipan. Subukan ang meditasyon o pagninilay, o kaya'y maglaan ng oras upang magbasa ng mga akdang magbibigay sa iyo ng higit pang pananaw sa iyong buhay. Ang isang mahalagang payo para sa iyo ngayon ay maglaan ng espasyo para sa mga bagay na magdudulot sa iyo ng kaligayahan at kasiyahan. Maglaan ka ng oras para sa iyong sarili at huwag palampasin ang mga maliliit na bagay na nagpapasaya sa iyo. Huwag kalimutan na ang bawat sandali ay isang pagkakataon upang magpasalamat sa mga biyaya na dumarating sa iyong buhay. Sa kabila ng mga pagsubok, tandaan na ang bawat hakbang ay patungo sa mas malaking layunin. Kung ang iyong mga hangarin ay magpapatuloy na may pananampalataya, tiwala, at pasensya, makikita mo na ang lahat ng iyong mga pangarap ay maaaring magkatotoo. Habang nagtatapos ang araw na ito, maglaan ng oras upang magpahinga at magsalamin sa lahat ng iyong mga karanasan. Ang mga hakbang na ginawa mo ngayon ay hindi lamang mga ordinaryong hakbang, ang bawat isa sa mga ito ay nagdadala ng mas malaking layunin at mensahe. Magpasalamat sa bawat hakbang na iyong tinahak, at hayaan mong magsilbing gabay ito sa iyong mga susunod na hakbang patungo sa iyong mga pangarap. Magtiwala na ang mga bagay ay magaganap ayon sa plano, at anumang hirap na nararanasan mo ngayon ay magdudulot ng paglago at pagbabago na makikinabang ka sa hinaharap.
Tanggapin ang lahat ng aspeto ng iyong buhay, at tanggapin ang bawat pagkakataon upang magbago at magtagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.